In the first place, bakit ito inireklamo at nakarating Supreme Court? What was the problem, sir? alam po ng transport group dito ng MMD, hindi ko kasali dun sa inireklamo noong 2022. na nadamay na lang kami nung naglabas na ng TRR ang Supreme Court. Halimbawa, may emergency sa likod namin para pag kami. Tapos pag namin, kami maghuli. Mahuli kami sa camera tapos sila absinto. Paano yun? kawawa kami magiging lalo kami doon yung sistema ng MMD pag na-capture ka ng CCTV namin uh, dadan po siya sa validation review na isang manual po yan tinitingnan ng aming mga tao manually yung pagkakahuli ng CCTV. Patayosin din yung mga signage natin para hindi na malito yung mga tradiklars. Marami rin nagreklamo na hindi uniform. Although sa amin, I'm confident na yung mga signages namin malalaki. Okay. So paano kung sasabihin ng motorista na padala ng ticket or yung may-ari ng sakya na hindi ako yan? Uh, with the launching of our online traffic adjudication platform, they could even request the video clip dun sa Uh, online ho namin, ibibigay nila yung email ad nila, then we'll send the clippings kung paano sila nakunan ng aming CCTV camera sa pag-violate nila ng particular traffic violation. So they do that online, they don't have to come to the MMDA yes, office? Um, the past few days, we've heard some big news um, which will affect the delivery of uh, public services. And among these uh, big news are the um, lifting of the Temporary Restraining Order, or TRO, on the uh, contact apprehension, no contact apprehension policy, or NCAP, and thereby resuming its implementation since yesterday on major roads. And yung pangalawa ay napaka importante, na po sa EDSA. Sa kasalukuyan, as we all know, during rush hour, eh, nagkakabulbul ng traffic sa EDSA. Ngayon, magkakaroon tayo ng rehabilitation. There's nothing wrong with that kung yan talaga ay ikagaganda ng kalsada natin sa EDSA. Pero ano bang programa meron ng ating pamalaan, especially ng uh, DOTR, uh, para ma-address yung problema sa traffic? And, of course, so many other things. Wala na tayong paliguligi pa. Diretso na po tayo. Umpisa natin sa no-contact apprehension policy. So, this was lifted since yesterday. And na-implement uh, na natin ito since yesterday. Ang gusto ko lang tanungin, uh, particularly sa MMDA, uh, anong mga plano meron kayo para magkaroon ito pa ng proper implementation nang sa gayon hindi na kayo uh, ulit o wala na magpapail ng petition to, to put a stop to it. In the first place, bakit ito inireklamo at nakarating Supreme Court? What was the problem, sir? Yes, Mr. Chair, good morning. Uh, uh, I want to put it on record that okay. alam po ng transport group dito ng MMD hindi ko kasali doon sa inireklamo noong 2022. na uh, nadamay na lang ho kami nung naglabas na ng TR Supreme Court. Okay. Uh, we're implementing it since 2016 at wala naman ho kaming problema, independent ho kami at uh, nung nagkaroon ho ng mga NCAP ang LGUs, yun po ang inireklamo nila. At nung naglabas po ng TRO ang Supreme Court, uh, we are not implicated sa complaint. Uh, nung nagka-TRO, sinama na lang ho yung MMDA. Ever since so, yung sistema namin, wala naman ho talagang problema. And even the transport group, sinasabi ho nila, sana yung LGU gawin yung sistema sa MMDA. Okay, so yung, MM, uh, yung LGU ang nireklamo na at the MMDA. But anyway, uh, magpakita tayo ng video presentation ng ilan mga motorista uh, yung kanilang mga hinaing tungkol dito sa NCAP. Um, Comsec, can we show the video? Para malaman natin yung pulso ng bayan. Ang topic. Tapakan mo lang baris yan. Huli ka na. Ang bigat yun. nag 1 yun. Eh, para namin na nabuhutlan ng 5 sipos 4 sa Lazada, hindi kaya. Dapat hindi matuloy yun dahil yun, sa amin yun eh. Na, may emergency sa likod namin para maguguhin kami. Tapos paguguhin namin, kami maghuli. Mahuhuli kami sa camera, tapos sila-silto. Paano yun? Kawawa. Kami magiging kawawa, lalo kami doon. Ah, okay lang naman. yun. para naman mag-discipline na yung mga kapatid. Eh, kaya pasawa Dapat ayosin din yung mga signage natin para hindi na malito yung mga kapatid. At uh, pagka yung ticket dapat <laughs> niya, kapadala ka agad. Ito mga naman si may ipon. Malaking bayaran niya pag may ipon. Katulad ho sa amin, wala naman ho kami ibang pinag-ahanap buhayan. Ako din, ano na, senior na. Ito na lang ang inaasahan ko para mabuhay ko yung pamilya ko. Tapos magkakaganon pa. Eh, mabuti na lang po kung ang multa ngayon, eh, maliit lang, katulad nun. Eh, pinakamababa ko ngayon, dalawang yeah, riboy. Kaya masakit po yun. Hindi po pwede kaya. Okay, thank you. Ah, uh, MMDA, um, Attorney Nunez, sabi mo, uh, ang inireklamo, uh, at nakarating sa Supreme Court, itong, um, no-contact uh, apprehension policy ay yung lgu traffic uh, management groups at hindi po yung MMDA. But just the same, can you explain to us yung proseso ng uh, paghuli uh, or pagbibigay uh, ng ticket uh, doon sa mga uh, na-apprehend through the NCAP? Unang-unang po, uh, pag na-capture po, uh, yung sistema ng MMDA, pag na-capture ka ng CCTV namin, Um, dadan po siya sa validation review na isang manual po yan, tinitingnan ng aming um, mga tao manually yung pagkakahuli ng CCTV. Okay. Doon po i-invalidate or i-validate. After that, pag na-validate, dadaan na naman po siya sa another approval, isang uh, supervisor, to see kung tama ang uh, citation na nilagay and uh, corresponding penalty. After that, saka lang po pipirmahan at ipapadala yung notice of violation sa registered owner since interconnected po ang MMD at LTO, nakikita po ng MMD yung database ang pag nilagay ho namin yung plate number, appear po yung details ng registered owner ng vehicle and then doon ho namin ipapadala ang notice of violation via Philpost. Okay. So, paano kung sasabihin ng motorista na padala ng ticket or yung may-ari ng sakya na hindi ako yan? Um, nung mga araw na yon yung sasakyan ko ay nasa ibang lugar, etc. So, paano pag merong gusto mag-contest? Yes po. Uh, halimbawa, naibenta. At hindi ni-register ng buyer o ng owner sa second owner kung ng sino ang gumagamit. Uh, pwede ho silang mag-file ng contest. Isasubmit lang ho nila yung uh, affidavit and deed of absolute sale. At sasabihin nila kung sino yung may-ari. But yung pong issue na yan, it, we had a meeting with LTO Asik Vigor Mendoza and Executive Director Greg Puwa kahapon lang po. And uh, sabi po ni Asik Vigor Mendoza, within this week, Ang OTR, they will issue a policy na approved na ata po ni Sec. Vince Dison regarding dun sa issue na yan, sa mga second hand vehicle na hindi na i-register -re ng new owner within a specific period of time. So, Alimbawa uh, beating the red light or merong um, traffic sign and a violate sila. So, how would the um, violator uh, know na talagang? nag-violate nga siya ng beating the red light. Yes, meron uh, bang mga ebidensya ipapakita? Yes po. Uh with the launching of our online traffic adjudication platform, they could even request the video clip dun sa uh, online ho namin. Ibibigay nila yung email ad nila, then we'll send the clippings kung paano sila nakunan ng aming CCTV camera sa pag-violate nila ng particular traffic violation. So they do that online? They don't have to come to the MMDA yes, office po. para mag-test? Yes po. Actually test. po, based on data, lahat po nang nag-complain ng tungkol dun sa NCAP, kapag nakita naman nila yung video nila, uh, dumediretso na lamang o sila sa accounting namin para isettle. Okay. So... In other words, like you said earlier, yung mga taga LGU ang nagkakaproblem, nagkakaproblema itong mga motorista sa NCAP. ano, anong reason bakit ang nagkakaproblema itong mga motorista sa mga taga LGU? Yung unang issue po na nirace ng mga transport group laban sa LGUs na nagpatupad nito is the fines and penalties na medyo malayo yung penalty noon na in-implement ng MMDA sa LGUs. But uh, nung 2022 po uh, we had this Metro Manila Traffic Code of 2022 nagkaroon po ng single ticketing system ang buong Metro Manila including MMDA, all 17 LGUs and MMDA nagkaroon po ng uniform ticketing system and uniform fines and penalties. So most of the LGUs binabaan po nila ang kanilang mga fines and penalties and they agreed sa 20 most common violations. So, yung top 20 most common violations sa MMDA and sa LGUs, yun po, nag-usap-usap kami, lahat ng LGUs concerned, inaproba ng Metro Manila Mayors, and inapprove po, nag-compromise sila, nababaan ang uh, kanilang fines and penalties. Bakit, whether in cap or physical apprehension. Bakit babaanan? Dapat ipantay na lang siguro. What do you think, Secretary Vince? Opo. I'm, I, I think po yan, yan po yung isang major issue dun sa Supreme Court case, uh, Mr. Chairman. But I think you're absolutely correct. Ang key naman dito is it's not babaan o itaas, pero dapat pantay-pantay, pare-pareho, sure. para ho, pag ikaw ay nahuwi ng MMDA, uh, kung ano yung multa doon, ganun din ang multa pag kayo, ikaw nahuwi ng enforcer ng HPG o ng uh, ng uh, LGU Enforcement, ng Makati, okay, Makati etc hmm. po. No? So, I think yun po ang uh, importante doon, yung pare-pareho, standardized kumbaga, no, hindi yung paiba-iba. Yun so, po so, atang magaking problema kasi dati. So, so right now, wala pa tayong gano'ng klaseng sistema. So, how can we implement a system wherein tulad ng sinabi nga nating ngayon dito na maging pantay-pantay na yung uh, pag uh, singil doon sa mga violations. Uh, Mr. Chair, if I may... Ah, uh, nasettle na po yan sa single ticketing system. And also yung issue na pagbabayad. Kasi, halimbawa, ah, taga-provincia ka. So, nasettle na. So, yes. ibig sabihin, kung ano yung violation, ticketing violation sa Makati, ganun din sa Manila, ganun din sa Quezon City. Uniform na po ngayon. Very good. 17 LGUs. And also, we also settled the issue nung sa online payment uh, platforms na kahit nasa probinsya ka, you can pay the traffic violation, PAYMAYA, GCash, Bayad Center, Land Bank, even sa uh, 7-11. So, most of the LGUs, ganun na rin pong ginawa. Ito po yung uh, kinalabasan ng single ticketing system. And also, yung issue dun sa um, contest mechanism, na dapat uniform na din kami na within 10 working days, kung may reklamo ka, nakakuha ka ng notice of violation, uh, you can file... Uh, a contest sa MMD or sa LGU within 10 working days. Uniform po yan sa lahat ng LGU and MMD Doon po sa single ticketing system. Kasama okay. na po yan. So single ticketing system, sabi nyo the 17 LGUs ang participate dito. Yes. Ano nito mga LGUs na ito? Uh, so, yung 16 cities ng Metro Manila and one municipality which is Pateros plus MMDA. Nagkaroon po yan ng technical working group. Inaral, nag-compromise, paano ibababa yung multa, ano ba yung mga common violations, top 20. So, yun po, uh, yun pong kinalabasan, uh, yung Metro Manila Traffic Code of 2022, which is yung tinatawag na single ticketing system. And most of the LGUs, halos lahat naman na po, interconnected na sa LTO. That's why wala na ho atang LGU na nagko-confiscate ng license ngayon because of the interconnectivity with all the LGUs sa LTO yun po yung isa rin sa magandang resulta ng single ticketing system. Okay. Mamaya din po pag-uusapan natin kasi marami ako natatanggap ng mga reklamo na pag sa EDSA, uh, alimbawa, color coding ka, pwede kang makalusot, pero pagdating sa Makati, kailangan may, may panibago silang sistema dun sa traffic. Pagdating sa Manila, panibago. So dapat may uniformity din. Pagdating sa Uh, traffic scheme na pinapatupad. But anyway, mamayan pag natin pag-usapan. Now, uh, let's move on dito sa... Ah, magdadagdag po ba kayo ng ano, MMD, ng mga uh, CCTV camera? Yes po. Uh, we're in the process of uh, putting up more CCTVs na with AI capabilities para po mas malawak na yung range. Kasi there are still some areas na o, wala ko pang CCTV at eh, hindi pa mamonitor. So doon po namin i-augment yung mga uh, traffic enforcers namin. Okay. So wala na tayong makikita ng mga traffic enforcers dyan nakabang sa EDSA, mamara, <laughs> lalong nagpapadagdag sa traffic dahil matraffic na nga, magpapara para sa sakyan at yung sa sakyan nakabalanda dyan sa kalsada so it's not gonna happen anymore yun, dito sa NCAP. Yun po ang kagandahan ng NCAP kasi gusto nga natin malesen yung human intervention because alam naman natin it takes two to tango. There are some willing na mag-offer, meron ding mga enforcer na gustong tumanggap but with this NCAP, kahit po sinong sakay, may iwasan na rin yung nag-name drop, anak ng kung sino-sino, magpapakilala. With this NCAP, matatanggap mo na lang po notice of violation. So therefore, that means mapabawasan din yung mga traffic enforcers. So ibig sabihin, will you retrench traffic enforcers? kapag uh, dahil siguro po, fully implemented at CCTV na lang po lahat, pwede yung mabawasan talaga. No, so maraming mga traffic enforcers mawalan ng trabaho? Hindi pa naman po sa ngayon kasi ilan pa lang ang CCTVs namin na nagpo-cover ng NCAP 350 something pa lang po. So hindi pa naman kaya i-cover the entire uh, circumferential and radial roads which are under the jurisdiction of MMDA. So pero, pero, kailangan pa rin po ng physical... Pero pwede pa rin pakinabangan para yes masiguro po. na mag maayos yung flow ng traffic. Yes Pag po. Pag nakabulbulan, na, they have to do something. Pag may nakita silang naka-stack doon, magtawag sila ng tow truck, Basically sa traffic management na lang ho talaga, wala silang panikit para okay. maiwasan na yung mga ganong issue po na na-encounter natin sa kalsada. Now, isa pa sa mga problema bakit nakakabulbul ang traffic uh, ay yung bang timer sa mga stoplights. Yung iba, napakabilis. Lalo na dyan sa may bandang edge papuntang uh, SM, go uh, going north, northbound, malapit sa shangri -La. Ako, wala pa atang 15 seconds pagpupula na Sa EDSA show, show po ba 'yan sa baba? Banda, sure, sa sure, sa ba, show ba, sa show. Sa intersection. Ah, sa baba. Oh, oh, oh. So, example lamang 'yan. So, dapat bago natin maimplement ang NCAP or as we go on, improve naman natin yung mga stoplight systems natin na dapat medyo haba-habaan man siguro yung oras. 'Wag yung 30 seconds. Yung iba wala pang 1 minute. Pwede naman po i-adjust kasi nakaprogram na po yan. Pwede naman pala eh. Yan sa show, pwede ba natin ma-adjust yan? Sige po, uh, we'll talk with the traffic Nasubukan engineer. Ni Nasubukan niyo doon, sir. Pag... O, lagi po akong naman oh, doon dyan kasi nakita mo ba? na Bargaso ang, ang so, office namin. Heavy ho talaga doon and apat ah, na interest. May galing sa show, may galing sa EDSA, may galing sa show turning left to EDSA merong turning right galing doon sa pag-aralan niyo po. Pag-aralan so, niyo para masiguro. Yung pwede po i-adjust yung timing and uh, kasi timing. pag pag adjust mo naman nireklamo naman yung galing sa show and yung galing sa loob ng uh, doon po sa may mall. So uh, we will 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 address that sir. Thank you. Ayusin din po yung mga potholes, yung mga butas-butas na kalsada kasi isa pa rin yun na nakakapag ng traffic dahil pagdating doon sa butas-butas ng kalsada, babagal yung sasakyan. Yes, Mr. Chair. We will coordinate it with uh, DPWH kasi DPWH maintenance okay. ang nag-aayos niyan ng mga potholes sa major thoroughfares. And then yung mga road signs? Yes po. Some of the road signs are confusing so dapat maayos din yun para masiguro, madali mabasa, mabasa at maintindihan. ng mga motorista. Ngayon po, ah... Uh uh, continuous naman po yung coordination namin with DPWH. We're addressing that and not just the traffic signs but yung size. Dapat it must be universal kasi marami rin nagreklamo na hindi uniform. Although sa amin, I'm confident na yung mga signages namin malalaki. And we have our own division, yung gumagawa po ng sariling traffic signages dyan. Uh, may mga ibang sa loob po, inner roads na medyo maliit ang mga signages. So we have to coordinate it with LGUs also kasi ang LGU may, mayroon din sariling mga traffic signages. So it must be universal, isang size lang. Okay. Thank you.